Kaibigan na talagang masisipag.
Nagba-vlogger pala si ate.
Ginagawa ang lahat para mabuhay ang pamilya sa tama at maayos na pamamaraan ng hanap buhay. Kuya, saan ka nakatira?
Sa Mabuhay.
Ah, sa Mabuhay. Medyo malayo-layo rin yun, mga kaibigan. Labas po yan ng subdivision. Kaya yan, yung mga inipon-ipon natin na mga kalakal, eh, pwede palang ibenta yan.
Yung ating
Maganda, kuya, no? Pag marami-rami din ang naipon. Magkano ang kilo ng plastic ngayon?
Guys.
Sige lang, makabili rin ng ano yan, ng sabon. Kasi yung aming tricycle, ginawa ng basurahan.
Pinakang bago.
Hindi nga yan, kuya, na i-drive eh.
Ito?
Oo.
Di pa sinervis
Parang siguro kung naitakbo man yan, mga 20 times lang. Walang mag-drive eh. At saka hindi naman ito ano, pang pasaherong yung mayroong ano, mayroong prangkisa.
Sisira lang sa stock to, eh, sayang.
Pang private ano lang to, kaya lang oh, ginawa ng basurahan.
Ito na yung basura, oh.
O yan kuya, salamat.
Baka pag dumaan ang
Yan kuya, ang aming bote. Sa isang araw na pangangalakal, magkano po ang kinikita nyo? <clears throat> Interview lang kuya ha, para ma-inspire yung iba na gusto rin mangalakal.
Depende. Depende pag marami.
Magkano pag marami?
300.
Ah, okay na yun. Nakakabili ng bigas at ulam yun.
Ito, wala.
Pag konti, magkano?
Daan.
100. Pwede pambiling sabon. Yan kuya, akin na lang yung sako kuya ha.
Buti bilang. Ayun, sako mo ito sa akin.
Sige. Thank you, thank you. Yan po yung mga bote ng ating mantika, mga kaibigan. Piso po ang isa niyan. Kaya pwede po nating ipunin yung ating mga bote kasi sayang din po, di ba? Yung iba dyan, nababasag lang. Pero, okay, 23 pesos.
23.
Pero kung may nanghihingi naman ng mga bata ng kalakal, binibigyan din namin. Yan.
Ito kuya, oh.
Ah, may sabon ah.
Ay, ano ba ito? Ano pala ng aso namin yun?
Sabon.
Sabon. Sensya na. Yan si kuya. Yan naman ang nagde-deliver ng tubig. Ganyan lang mga kaibigan ang buhay. Sipagan lang talaga. Sipagan lang, sipagan. Kasi,
Itong bakal-bakal mo.
ayan kuya, yan pa mga bakal na yan. Kuhanin mo, wag lang yung lutuan namin ha.
Oo, wag lang yung ihawan.
Yan.
Wala na ihawan eh.
Alam niyo po ang mahal ng bili ko niyan. Tapos, kinakalawang lang pala. Nagserbisyo lang siya ng mga almost 1 year and a half. Tapos, wala na. Ito kuya, hingiin ko to.
Oh, yan.
Tira mo ito kasi pang ano ko doon sa lutuan ng ano, ng tawag dito, ng uling din na isa. Yan, yan na yan. Yan mga kaibigan.
Oh, 10 to, 10.
Okay. O, kita mo na.
10 at saka 23, 33.
3. So, 33 na. Plus yan.
15.
Okay, 15 pesos. Di 30, 48.
15.
Okay, thank you kuya. God bless you.
Salamat po.
Keep the change pa. Kuya, yung karton, hindi kayo kumukuha? Karton?
Ayan.
Ito, oh, kuhanin niyo na itong karton. Yan. Yan mga kaibigan, si kuya, masipag maghanap buhay. O, di ba? Hindi mo kailangang maggawa ng mga illegal na <clears throat> trabaho para mabuhay. Ang masarap na ipakain sa pamilya yung pinagpapawisan ka, yung katas ng iyong pagod, pawis, dugo at pagsisikap. Yan. Sana kuya, hindi lang 300 ang kitain mo ngayong araw.
Salamat.
Sige, salamat din po. Yan, nakapahinga na yung aming tricycle. Yan, pagpalain ni Lord si Kuya sa kanyang hanap buhay. Yan mga kaibigan, pinawisan po ang inyong Lola Inday kasi inano ko po, pinutol ko yung aming malunggay. Ayan, oh. Tapos yung kanyang sanga, tinanim ko ulit. Ayan, yung mga tangkay niya, yung mga sanga. Ayun pa, ang purpose po ng pagputol ko kasi nandoon na po sa mga kawad. Lalo na po dito, oh, kawad ng kuryente. Kaya nakakatakot na po. So, nagtira naman po ako ng gagawin kong tsaa. Ayan.
I-air dry ko lang po yan mga kaibigan. Tapos nawalisan ko na rin po, pero meron pa rin mga natirang maliliit na dahon ng malunggay. At ngayong araw nga po ay ganito po ang kalagayan ng ating panahon. Medyo makulimlim pero maalinsangan. Yan ang aking tinanim sa plant box ni ma'am na blue ternate, ang mga bulaklak ni ma'am. Ayan. At salamat sa kay kuya na bumili ng aming mga kalakal dyan. Na kung titignan natin, basura na yan. Malilinis ko na po yung tricycle. Tapos nagbigay pa siya ng sako na paglagyan ng mga basura. Tapos mga kaibigan, yung ating forever, ayan, meron na po tayong bulaklak. Sarili na po nating bulaklak yan. Ayan oh. Ayan, madami. Madami po siya. Lahat po yan ay may buko. Ayan po, ayan. Ito po, oh. At yan po ay sa wakas, nagkaroon din kami ng bulaklak na forever. Ako po ang nagbigay ng pangalan na forever kasi hindi po yan humihinto sa pamumulaklak. Medyo masukal nga lang pero okay na rin kasi ang ganda po ng kanyang bulaklak. Kaya okay lang po yan. Tapos yung blue ternate natin, ayan oh. Gumagapang na rin. Yan, halo-halo na po itong ating mga pananim dito sa konting lupa. Alam niyo naman po mga kaibigan, pag nasa subdivision po ang ating kubo na tinitirhan, wala po tayong malaking bakanting lupa, kundi nasa paso lang. Ayan yung aking tinanim na potos. Ayan, gumagapang na rin. Ayan mga kaibigan. At ganyan po ang kaganapan dito sa aming harapan ngayon. Ayan ang forever ni ma'am. Ayan, ayan ang kanyang mga bulaklak. So mga kaibigan, hanggang dito na lang po at kanina pa po ako nagtatrabaho. Ang hirap pong magputol ng malunggay. Ayan oh, yung mga sanga pinutol ko muna bago pinutol ko pa yung pinaka puno ng sanga. Mabilis lang naman po yan mga anak ang malunggay. Madali po yung magsanga. Gaya po nito oh. Meron po ditong bunga ng malunggay. Yan, tanim din po yan ng kapitbahay at yan po ay para sa lahat. Hindi po yan pinagdadamot. Yan mga kaibigan. Ganito po sa aming block sa oras na ito. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Napawisan na po ng husto ang inyong Lola Inday. Masarap pong pakiramdaman sa katawan.
Kaya salamat sa ating Diyos dahil binigyan po tayo ng lakas. Yan. Isa pong magandang magandang tanghali na ba sa inyong lahat? O magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa ating mga kababayan na sa iba't ibang panig ng mundo. Ingat po tayong lahat at lagi po tayong manalangin sa ating Diyos. Hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. God bless us all po.